Papunta na po kami dito sa lumang bahay nila Lolo at Lola. I miss it. I miss that place. Ayan na po. Ayan na po. Diyan kami tatawid. Wow, grabe. Dito, dito kami ban ah, doon pala sa ano kanina.
Yung bahay ni Lolo. Luma.
Mm. Diyan ako natuto magbike eh.
Ito na siya.
Dito ako namimingwit dati oh. Diyan ako namimingwit.
Dami ko. Dami kuha-kuha ko.
Grabe, teka lang ah.
Gulo ko.
Grabe. Ito yung gusto kong ano eh. Ayoko masyado sa Manila eh. Masyadong ano doon. Toxic or what we call that.
Kay Lolo to, ito lahat.
Ha?
Kay Lolo to, ito lahat ng balay na to.
Ito?
Kaso wala tubig.
Oo nga eh. Grabe. Papunta na kami doon. Lagay mo sa plastic. Lagay mo sa rep.
Ha?
<laughs> Daming kalabaw. Ano yung tinatayo doon? Inauguration ng tubig yon?
Oo, hindi.
Okay.
Ilog yan.
Ha?
Oh, parang ano, yung sa ilalim.
Ano ng tubig? Di ba daanan? Hose ba?
Meron din dito eh. Kay Lolo.
Dito ako nataga dati ng ano eh.
Um,
Hawak kong itak. Kasi ginaganon ko. Gumano na. <laughs> Yun. Grabe. Dito na.
ayun, nang-iigip po. Yung nang-iigip po.
Oo nga, sa balon dyan kami lahat.
Kamote.
Uy, hawakan mo lang. Tanong ko yan. Tinumbay nila Lolo. <laughs> Mangga ba to? Asan yung santol?
Wala.
Ito.
Ato na tigmangalian na ni Biyak kay ano, tubod.
Eh,